Iyak ka?
Mom, stop it, please!
Alam mo kung ano dapat sa'yo, Felma? Ilulumpo para hindi ka na nakakalapit sa asawa at anak ko. Naintindihan mo?
No, Mom!
Hazel, please, tumigil ka na. Napapahiya na si Jessica, parang awa mo na.
Hazel, pwede ba umalis ka na?
No! Ako ang nanay ni Jessica. Dapat na nandito ako. Anak, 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 ako dapat nagbibigay sa'yo nito eh.
Hello, police station. Pumunta na kayo ngayon na. Kanina pa ako tumatawag. Opo, opo. Sa Taladiwa po. Opo, opo.
Ako dapat nagbibigay sa'yo ito.
Mom, stop, please!
Kasi akong nanay mo. Hindi siya. Hindi yan. Hindi ang Felma na yan. Anak, ako dapat nagbibigay.
Mom, stop! Mom, stop!
Anak, anak, ako dapat to eh.
Nay. Nay.
Dito lang ako, Andrea. Ha? Nandito lang ako.
Nay. Ayaw kita masaktan, Nay. Ayaw kita masaktan, Nay. Nay.
Andrea, nandito lang ako.
Baka walang yan talaga, Felma. Hindi ako papayag na sirain mo na ng tuluyan yung pamilya ko talaga. Hindi pwede! Ano? Hindi pwede! Hindi pwede! Hindi! Lalabanan ko yan! Bakit?
Felma, huwag mo nang patulan!
Hindi! Ano? Urungan mo ako! Hindi! Dapat talaga sa babae yan. Ano ha? Jessica! Urungan mo ako! Jessica! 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 Jessica, anak, gumising ka. Jessica, sorry, anak. Tumawag kayo ambulansya! Tumawag kayo ambulansya! Anak! Anak! Jessica! Jessica, anak!
Doon po, doon po.
Pasensya ka na, anak.
Yung nakaputi po na bata.
Ay, sorry, anak.
Opo.
Hindi ko sinasabi. Sige, tulungan niyo po kami. Tulungan niyo po kami. Dalhin po natin siya sa ospital. Dalhin natin siya sa ospital.
Manuel, Felma, Abel, kayo ang sumama sa ambulansya, tapos susunod kami nila Manuel, ha?
Si Jessica. Sasama ako sa ospital. Sasama po ako sa...
Hindi ka sasama!
Hindi pwede.
Hindi ka kailangan ng anak ko. Kami ang kailangan niya!
Manuel, hindi pwede. Nanay ako ni Jessica. Sasama ako sa kanya. Kailangan niya ako.
Sir, sir, ayun po!
Sasama ako.
Ayun po yung nakapula! Yun po!
Hindi. Sasama.
Damputin niyo po yan!
Hindi.
Yan po yung irereklamo ko.
Ah! Velma, saan ka pupunta? Kasalanan mo.
Ma'am, kailangan niyo sumama sa amin.
Hindi, sandali. Hindi po, hindi. Hindi, hindi. Hindi po, sandali. Bitawan niyo ako, yung anak ko nasa ospital. Bitawan niyo. Bitawan niyo ako. Bitawan niyo ako. Bitawan niyo ako.
Halika na!
Kailangan ko pumunta sa ospital.
Oh, nangyari sa'yo, anak? Hindi ka nagpasundo. Anak, bakit?
Yung Miss Hazel po kasi, tatay. Pumunta po siya dun sa party ni Tita Jessica tapos nagwala po siya tapos sinugod niya po si Mama Ganda.
Ano?
Sinugod niya si Mama Ganda.
Sinaktan niya si nanay?
Hindi namin alam, Jeff. Nagpanik na ako kaya inuwi ko na si Tetay.
Tahan, tahan. Halika na, halika na.
<laughs>
Tahan na, tahan.